Masarap ang magmahal, pero masakit din ang masaktan. Ang pag-usapan natin ngayon is sa about sa pagmamahalan o mga iba't ibang klase ng singsing o yung rings. Pag kayo ay nagmamahalan, syempre, ang unang ibibigay sa'yo ng taong mahal mo ay yan yung engagement ring. O, di ba? Ang sarap ng feeling kapag mabigyan ka na ng singsing, lalo na pag sa engagement ring galing sa taong mahal mo. At ang number 2, ayan yung pagkataling nagmamahalan na kayo, niyaya ka na niyang magpakasal. At syempre, ang ibibigay niya rin ulit sa'yo yan ay yung wedding rings. O, di ba? Pagka ngayon ay nagpakasal na kayo, tapos siya naman lagi nang busy, ikaw na lang lagi sa bahay, ikaw na lang lagi nag-iisa, ikaw naman ngayon ay naboring na. Kaya ang ibibigay sa'yo ng taong mahal mo na susunod na rings is yung boring. Kaya ayan, ay mga klase ng mga rings. At syempre, ang hindi rin maganda na rings na ibibigay sa'yo ng taong mahal mo, ito yun. Pagka siya ay ng babae, o nagsawa na sa'yo, o natukso siya sa iba, ng babae siya ngayon, nakasuhan siya ngayon. So, ang kaso niya ngayon ay philanderings. Kaya, ayan, hindi rin okay na singsing yan. Itapon natin sa mga bangin. <laughs> Ayan. At syempre, pagkaya ay, ayan nga yung unang rings na okay na rings is yung engagement ring. Ang number 2 ay yan yung wedding ring. Ang hindi okay na rings ay yung boring. And after that, pag nakasuhan na siya, ayan yung philanderings. So, pagka ayan na, syempre, naboboring ka na. Tapos, syempre, na-philandering na rin siya. Syempre ngayon, ang mangyayari ngayon, dahil ayaw mo sa kanya, ayan yung tinatawag na divorce ring. Kaya, alam nyo, may iba't ibang klase talaga ng rings. May magandang rings at saka hindi okay na rings. Kaya, yan yung hindi mga maganda, boring na. At saka syempre, philandering, divorce ring. Kaya, mga singsing na yan, hindi yan kailangan kapag ka hindi karapat dapat na tao sa ating buhay. Kaya pag ang mga singsing na yan, itapon natin sa mga bangin. Ay nako, eh kung diamond yan, o yung platinum, ay nako, huwag mo itatapon na, <laughs> isasanla mo. Joke lang po, pero yan po ang tunay na pagmamahal. Marami pong rings. Kaya bago natin pasukin yung pag-ibig o pagmamahalan o pagpapakasal ay dapat ay alamin natin kung okay na ba o handa ka na ba na magpakasal sa taong mahal mo. Dahil marami tayong mga mapagdadaanan o Maraming mga pagsubok na dumaraan sa ating buhay o sa buhay mag-asawa. Yan po yung ating topic ngayon at maraming salamat po sa lagi niyong pagsubaybay sa ating channel. And never give up is the key to success!